Nagsisimula ang kwento sa tabi ng isang tahimik na lawa na kasing kinis ng salamin, kung saan nakaupo ang batang si Alex na may hawak na pamimingwit, at ang kalmadong tubig ay sumasalamin sa mga ulap sa itaas. Biglang lumitaw sa kanyang tabi ang isang kakaibang salamangkero na nagngangalang Elders, at tinanong siya kung nais niyang matuto ng mahika, kaya sa labis na pagkamausisa ng bata ay agad siyang pumayag. Doon mismo sa dalampasigan nagsimula ang kanilang kakaibang pagsasanay, at upang simulan ang aralin, isinabit ni Elders ang isang maliit na kahoy na target sa harap ni Alec at inutusan siyang ituon ang buong atensyon. Sa tulong ng kanyang mga salita ay inilalarawan niya ang isang mapanganib na tagpo na nagpapaisip sa bata na siya ay nasa sitwasyong kailangang gumamit ng mahika upang iligtas ang kanyang mga kaibigan. Sa ilalim ng gayong imahinasyon ay nakaramdam si Alec ng matinding presyon, at mula roon ay nakalikha siya ng isang bilog ng apoy sa hangin, habang ginagabayan siya ng kalmadong tinig ni Elders na nagsasabing huminga, magpahinga at pakawalan. Pinatatag ng bata ang apoy sa kanyang mga kamay bago ito bitawan, at ang nagliliyab na bolang apoy ay mabilis na lumipad at tumama sa target na may malinis na pagsabog ng liwanag. Namangha si Alex sa kanyang nagawa, at inamin niyang mas mahirap ito kaysa sa kanyang inaasahan, ngunit ngumiti si Elders at ipinaliwanag na habang karamihan ay nangangailangan ng isang buwan upang matutunan kahit isang mahika, si Alec ay nakamit ito sa loob lamang ng isang araw. Sa sobrang tuwa ay nais pa ng bata na magpatuloy sa pagsasanay, ngunit pinigilan siya ni Elders at sinabing ang dakilang kapangyarihan ay dahan-dahang lumalago. Inutusan niya si Alec na mangisda para makapagpahinga ang kanyang diwa, kaya bagaman may pagkadismaya ay bumalik ang bata sa lawa. Tiniyak ni Elders na likas siyang magiging isa sa pinakamahusay na salamangkero, at nang tanungin ni Alec kung hindi na niya kailangang matuto, umiwas si Elders sa tanong hanggang sa biglang kumilos ang linya ng pamingwit, at silang dalawa ay sabay na natawa habang pumapalag ang nahuling isda. Kinabukasan ay iniabot ni Elders kay Alec ang isang makapal at lumang aklat na puno ng mga mahiwagang formula, ngunit habang binubuklat ng bata ang mga pahina ay naghalo-halo ang mga simbolo at hindi niya ito maunawaan. Sa pagtitiyaga ng matanda ay ipinaliwanag niya ang mga nakatagong pattern sa likod ng mga formula at magkasama nilang ginugol ang mga araw sa pag-aaral, pagsasanay at pagtawa sa pagitan ng mga aralin. Lumipas ang panahon hanggang sa isang malamig na hapon, bumagsak ang mga nyebe at inihagis ni Alex ang isang tipak ng nyebe sa kanyang guro, binasag ang katahimikan at nagsimula ang isang masayang labanan ng nyebe. Napuno ng tawanan ang buong lambak, at nang matunaw ang nyebe at sumapit ang tag-init, ipinaalam ni Elders na kailangan niyang umalis patungong kabisera, kaya napalitan ng lungkot ang ngiti ni Alex. Bago sila maghiwalay ay binalaan siya ni Elders na huwag kailanman maging salamangkero ng korte, at nang tanungin ni Alec kung bakit siya tinuruan ng mahika, mahinahong sumagot ang matanda na ito ay upang bayaran ang utang niya sa yumaong ina ni Alec.
Maraming taon ang lumipas, at si Alec na ngayoy mas disiplinado ay nag-aaral na sa Royal Magic Academy, kung saan ang mga pasilyo ay umaalingawngaw sa ambisyon ng maraming salamangkero. Isang gabi habang sinusuri niya ang mga tala ng akademya, nakita niya ang pamilyar na pangalang Elders, at natuklasan niyang ang kanyang guro ay minsang naging pinakamatalinong estudyante ng akademya. Nagtapos siya bilang nangungunang mag-aaral bago umangat sa prestihiyosong ranggo ng salamangkero ng korte, ngunit ang nabasa ni Alec sa susunod na pahina ay nagpahinto sa kanya. Si Elders ay ipinatapon mula sa korte ng hari sa hindi malinaw na dahilan, kaya't napuno ng galit at hindi paniniwala ang dibdib ni Alec. Mahigpit niyang pinisil ang papel, hindi matanggap na ang taong naglaan ng buong buhay sa pagtuturo sa kanya ay itinuring na parang kriminal. Dahil dito ay nanumpa siyang pararangalan ang pamana ng kanyang guro at nangakong babaguhin ang korte mula sa loob. Ipinangako niyang magiging salamangkero ng korte at ibabalik ang dangal sa titulong minsang hawak ni Elders. Makalipas ang maraming taon ay natupad ang kanyang pangarap, si Alex ay naglingkod bilang salamangkero ng korte sa pangkat ng Crown Prince Regulus, isang kilalang mandirigma na bantog sa kanyang galing sa espada. Ngunit matapos ang isang mabigat na labanan laban sa mga halimaw, biglang hinarap siya ng prinsipe at malamig na tinanggal sa kanyang posisyon. Nagulat si Alec at mariing tinanong kung bakit siya pinapaalis, ngunit pinanliitan siya ng mata ni Regulus at inutusan siyang ipaliwanag ang kanyang tungkulin. Naguguluhan si Alec at sinabing ang papel niya ay tulungan ang prinsipe sa pamamagitan ng mahika, ngunit ngumiti ng mapanlait si Regulus at pinaalalahanan siya tungkol sa kanilang huling labanan, sinasabing walang silbi ang kanyang mga mahikang pantulong. Itinuro ni Regulus ang kanilang pormasyon, siya ay lumalaban sa harapan bilang mandirigmang may espada, habang ang kanilang salamangkero na si Lenny. Si Ea ang humahawak sa pag-atake at siya rin ang nagpoprotekta sa grupo bilang tangke, kaya sa paningin ni Regulus ay wala raw silbi si Alec sa kanilang koponan. Sinubukan ni Alec na ipagtanggol ang kanyang desisyon na magpakadalubhasa sa suportang mahika, ngunit agad siyang pinutol ni Regulus na may matatalim na salita at tinawag siyang mahina. Lumapit si Lenny na may malupit na ngiti at tinawag si Alec na duwag na laging nagtatago sa likod ng iba, inamin niyang tiniis lamang niya ito dahil pinapayagan siya ng prinsipe. Nang malinaw nang itinataboy ni Regulus si Alec, sabik na sumang-ayon sina Lenny at Las na itaboy din siya. Napangisi ang prinsipe at sinabing minsan niyang inakalang may pag-asa si Alec dahil sa kanyang mga kredensyal, ngunit ngayon ay naniniwala siyang binili lamang nito ang kanyang titulo. Nang mapansin ni Regulus ang isang punyal sa sinturon ni Alec, agad niya itong inagaw sa galit, iniisip na walang karapatang magdala ng sandata ang isang karaniwang mamamayan. Sinubukan ni Alec na ipaliwanag na yon ay para sa proteksyon, ngunit hinawakan siya ni Regulus sa kwelyo at mariing sinabi na ang mga karaniwang tao ay mga hangal na hindi marunong sumunod sa utos. Natigilan si Alec habang marahas na pinunit ng prinsipe ang kanyang balabal, tinanggal sa kanya ang ranggo at dangal. Habang umaalis ang grupo papasok sa dungjon, nanatiling mag-isa si Alec, tahimik at napahiya, matapos mawala ang lahat ng kanyang pinaghirapan.
Umuwi siyang walang imik at sinimulan ang pag-aaral ng mga mapa ng dungjon, determinado siyang maintindihan ang bawat detalye ng lugar na pupuntahan ng pangkat ng prinsipe. Alam niyang kahit may tiwala sa sarili si Crown Prince Regulus, kulang siya sa lakas ng mahika upang harapin ang mga halimaw na lampas sa antas tatlumpu. Nais pa rin ni Alec na protektahan siya sa huling pagkakataon, kaya nagpasya siyang gumawa ng pag-ingat. Bitbit ang kanyang mga tala, nagtungo siya sa kabiserang hari at lumapit sa mga bantay ng palasyo upang humiling na makapasok, ngunit agad siyang tinanggihan. Ipinaalala ng mga bantay na hindi na siya salamangkero ng korte at ipinagbabawal sa mga karaniwang mamamayan ang pumasok sa nasasakupan ng hari. Bago pa siya makapagsalita, lumabas si Lenny na may mapanuyang ngiti, at nang makita siya ay nilibak siya sa harap ng lahat. Binanggit niya ang mga chismis na umabot umano si Alex sa antas animnapu't pito sa isang dungsyon, tinawag itong kasinungalingang ginawa lamang upang magmukhang kahanga-hanga. Habang papalayo si Lenny, hinugot ni Alec ang isang pergamino at nagmakaawang ibigay ito sa prinsipe, umaasang pagbibigyan siya ng kahit isang maliit na pabor. Huminto si Lenny, kinuha ang pergamino, pagkatapos ay pinunit ito sa harap mismo ni Alec. Sa malamig na ngiti ay inutusan niyang palayasin siya sa paningin. Pagkaalis sa palasyo ay naglakad si Alec pabalik sa bayan, mabigat ang bawat hakbang, at ang puso niya ay puno ng lungkot sa pag-unawang kahit matapos ang apat na taon ng pagsisikap ay nabigo siyang baguhin ang korte o makuha ang kanilang respeto. Habang nalulunod sa pag-isip ay nanatili siyang nakatayo sa gitna ng masikip na lansangan hanggang sa marinig niya ang pamilyar na tinig na tumatawag sa kanyang pangalan. Paglingon niya ay nakita niya si Yorha, ang dating pinuno ng kanyang grupo, na tumatakbo papalapit at walang pag-aalinlangang niyakap siya ng mahigpit. Nanginginig ang kanyang tinig sa tuwa, at magkasama silang umupo sa malapit na bangko habang tahimik na ikinuwento ni Alec ang lahat ng nangyari, mula sa kanyang pagpapatalsik hanggang sa kahihiyan at kabiguan. Tahimik na nakinig si Yorha habang unti-unting nagdidilim ang kanyang mukha sa galit sa kawalang katarungang naranasan ni Alec. Isinumpa niya ang pagkahumaling ng kaharian ng Galana sa pagitan ng maharlika at karaniwang tao. Tinawag niyang bulag at arogante ang korte. Nag-aalalang tumingin si Alex sa paligid, ngunit natawa si Yorha at ipinaalala sa kanya na sila lang ang naroon. Pagkatapos ay naging banayad ang kanyang tinig habang inaalala ang lahat ng hirap na pinagdaanan ni Alec. Nang igiit ni Alec na ayos lang siya, ngumiti si Yorha at sinabing masaya siya na tinanggal si Alec sa pangkat ng prinsipe. Naguluhan ang binata at tinanong kung bakit, at ngumiti siya habang pinaalala ang pangakong ginawa niya noon na ibabalik siya sa kanyang koponan balang araw. Tumindig si Yorha, iniunat ang kanyang kamay at tinanong si Alec kung sasama siyang muli sa kanyang grupo. Nabigla si Alec at hindi makapaniwala, pinaghalong pasasalamat at pag-aalinlangan ang kanyang naramdaman. Mahina niyang sinabi na tinawag siyang walang silbi ng korte at ipinagbawal na muling maglingkod, ngunit natawa si Yorha at binaliwala iyon, sinabing walang halaga ang mga salitang iyon sapagkat matagal nang hinihintay siya ng kanyang koponan. Napaluha si Alec habang mahigpit na hinawakan ang kamay ni Yorha, at sa sandaling iyon ay muli siyang tinanggap sa S-rank na pangkat ng babae.
Habang umaandar ang karwahe sa tahimik na kanayunan ay nakaramdam si Alec ng katahimikan, at sa tabi ni Yorha ay unti-unting bumigat ang kanyang mga talukap habang pinapakalma ng tunog ng mga gulong ang kanyang isip. Sa kanyang panaginip ay bumalik ang alaala ni Elders, narinig niyang muli ang kalmadong tinig ng kanyang guro na nagbababala na huwag kailanman maging salamangkero ng korte. Mabigat ang mga salitang iyon sa kanyang dibdib, at nang magising siya ay kulay kahel na ang kalangitan sa labas. Tumalikod si Yorha at sinabing may kaunti pa silang layo bago marating ang kanilang bayan na tinatawag na Fezla. Tahimik na tumango si Alec, ngunit hindi na siya makatulog, at nang mapansin ni Yorha ang kanyang pagkabalisa ay tinanong niya kung maayos lang siya. Napabuntong hininga si Alec at inamin na lahat ng nangyari ay eksaktong ayon sa babala ni Elders, saka siya muling natahimik sa pag-isip. Samantala sa malayong kabisera ng hari ay nalaman ni Prince Regulus mula kay Lenny na umalis na si Alec sa kaharian at naging isang manlalakbay. Sa pagngisi ni Regulus ay tinawag niya itong duwag, pinagtatawanan ang dating tinaguriang pinakadakilang henyo ng akademya na ngayoy tumatakbo palayo. Habang nilalagyan siya ni Lenny ng alak ay ipinagyabang nitong mayroon silang bagong miyembro, isang henyo mula sa maharlikang pamilya ni Duke Fornius. Uminom ng alak si Regulus at tumawa ng malakas, ipinagyayabang na sa lakas ng kanilang bagong kasama ay masusupil nila ang lahat ng dungsyon sa buong lupain. Habang bumabalot ng kayabangan ang silid, dumating sina Alec at Yorha sa kanilang bayan na tinatawag na Fezle, at sinalubong sila ng masiglang lungsod na puno ng mga ingay ng mga ngalakal, manlalakbay at mga adventurer na naghahanda sa kanilang susunod na paglalakbay. Ngumiti si Alex nang may init sa puso, muling naramdaman ang matagal nang nawalang pakiramdam ng pag-aari sa lugar kung saan ang mga tao ay may dalang sandata, mapa at tawa. Tumayo si Yorha sa kanyang tabi, tinapik ang kanyang balikat at masayang inanunsyo na ang kanilang susunod na destinasyon ay isang dungsyon sa kanluran ng lungsod. Ngunit bago sila makaalis ay naalala niyang kailangang mairehistro muna si Alex sa Adventurers Guild. Sa loob ng abalang bulwagan ng guild ay sinalubong sila ng receptionist at ipinaliwanag na sinumang nagnanais pumasok sa mga dungsyon na mas malalim pa sa antas tatlumpu ay kailangang magkaroon ng espesyal na lisensya. Sa kasamaang palad, tanging ang mga adventurer lamang na nakarehistro ng dalawang taon ang pinapayagang magkaroon nito. Bumagsak ang mukha ni Yorha at mabilis niyang tinanong kung bakit hindi nakuha ni Krisha, ang kanilang kasamahan, ang pahintulot na yon. Nahihiyang inamin ng receptionist na tinakot ni Krisha ang guild upang ibigay ito ng walang wastong pag-apruba, dahilan upang mamula si Yorha sa kahihiyan. Makalipas ang ilang sandali ay magkasama silang kumain ni Alec, at habang kumakain ng kanyang sandwich ay nagreklamo siya na imposible ang maghintay ng dalawang taon kung nais nilang marating ang ikalimamput dalawang palapag ng dungsyon. Ngunit matapos ang pagkain ay gumaan ang kanyang pakiramdam at ngumiti, sinabing mag-ensayo na lamang sila sa mga madaling misyon muna, habang ninanamnam ang oras sa lungsod ng mga dungsyon. Pagkatapos ng tanghalian ay nagtungo sina Alec at Yorha sa isang kalapit na dungsyon, sabik na magsimula ng kanilang unang pakikipagsapalaran muli. Sa sandaling pumasok sila, napuno ng malakas na ugong ang paligid at isang kawan ng mga halimaw na insekto ang sumugod sa kanila.
Mabilis na binalutan ni Yorha si Alec ng mahiwagang kalasag, at walang alinlangan itong sumugod pasulong, pinutol ang ilang nilalang gamit ang matalim at tumpak na galaw. Napangiti si Yorha sa kanilang likas na pagkakabagay, ngunit napakunot ang kanyang noo nang mapansin niyang kakaiba ang dungsyon na ito sapagkat mas delikado ito kaysa inaasahan. Habang dumarami ng mabilis ang mga insekto ay bulong ni Alec na may mali sa kailaliman ng dungsyon, marahil isang kaguluhan na nagtulak sa mga halimaw pataas. Muling nagbuhos ng mahiwagang kalasag si Yorha at matapang na humakbang pasulong, ngunit binalaan siya ni Alec na mapanganib yon. Natawa lamang si Yorha at tinukso siyang nawala na ang tapang na dating taglay niya, ipinagmamalaki niyang ang Alec na nakilala niya noon ay hindi kailanman umatras sa laban. Pinanood ni Alec ang kanyang pakikibaka at huminga ng malalim, pinaalalahanan ang sarili na hindi na siya salamangkero ng korte na naglilingkod sa isang aroganteng prinsipe, kundi isang malayang mandirigmang lumalaban para sa kanyang mga kaibigan. Itinaas niya ang kanyang kapangyarihan at lumitaw ang isang dambuhalang apoy na sumiklab sa hangin, sinusunog ang lahat ng halimaw sa paligid. Napangiti si Yorha sa tuwa ngunit hindi pa tapos ang labanan, lalo pang dumami ang mga kalaban kaya napilitan siyang magbuhos ng mas malakas na kalasag habang nagtipon ng enerhiya si Alec. Sa isang nakakasilaw na kidlat ay naglabas siya ng malakas na kulog na pumuksa sa buong kawan. Hingal ngunit matagumpay, huminga ng malalim si Alec habang masayang napasigaw si Yorha sa tuwa, pinupuri siya bilang tunay na kampiyon. Ngunit bago pa sila makapagsaya ay biglang yumanig ang lupa sa ilalim nila at sumabog mula sa batong sahig ang isang higanteng uod, umatungal ito at agad na sinunggaban si Yorha sa mga panga nito. Napuno ng alikabok at takot ang paligid, at agad na naunawaan ni Alec na ito ang dahilan kung bakit naging marahas ang mga insekto kanina. Nakabitin si Yorha sa pagitan ng mga matatalas na ngipin ng nilalang, ngunit pinakalma ni Alec ang sarili at sumigaw sa kanya na manatiling mahinahon. Ipinapaalala niya na kilala si Yorha sa akademya bilang pinakamahusay sa suportang mahika, at kahit nahaharap sa panganib ay napangiti ito at sinabing kasing lakas din ng kanya ang mahika ni Alec. Dahil sa tiwala ni Yorha ay itinaas ni Alec ang kanyang tungkod at lumitaw sa ere ang isang nagliliyab na dragon, umiikot sa paligid sa gitna ng matinding init. Sa matatag na tinig ay binigkas niya ang salitang Blazing Tornado, at ang dragon ay sumugod pasulong, nilamon ang halimaw at nagliyab ito hanggang sa maging abo. Ligtas si Yorha sa loob ng kanyang kumikislap na kalasag, at agad siyang lumapit kay Alec, pinuri siya nito at natawa si Yorha habang tinatawag siyang pinakamalakas na salamangkero sa buong mundo. Namula si Alec sa hiya ngunit tinanggap ang kanyang mga salita, at sa sandaling iyon ay muling bumalik ang pakiramdam ng kanilang nakaraan. Lumipas ang panahon at hinarap muli ng grupo ni Yorha ang isa pang hamon, isang dambuhalang hydra. Tumalbog ang sibat ng kabalyero sa matigas nitong balat, habang ang mamamana ay sinubukang ilihis ang atensyon ng halimaw. Habang nagtatalo sila ay umatake ang Hydra, nagbuga ng malaking bolang apoy na hinarang ni Yorha ng yelong pader, ngunit agad itong tinamaan ng kidlat mula sa isa pang ulo ng halimaw.
Halos mawalan siya ng lakas sa pagtatanggol, ngunit biglang umalingawngaw sa larangan ng labanan ang pamilyar na tinig ni Alec. Napawi ang kanilang takot nang lumapit siya, pinagsama ang limang elemento ng mahika sa isang napakalakas na enerhiya at pinakawalan ito sa isang pagsabog na pumuksa sa Hydra. Nang bumagsak ang halimaw, nagdiwang ang buong grupo sa kanilang tagumpay matapos maabot ang antas animnapu't walo, at sa pagkakaisa nilang muling nabuo, ang S-rank na pangkat na lasting period ay muling tumingala, handang itala ang kanilang mga pangalan sa kasaysayan.